Ipinagkaloob nila ang kanilang katapatan sa akin matapos kong makamit ang kalayaan sa pananalapi. Sa opisina ni Secretary Lei, tumayo siya ng pawisan at galit habang nakatingin sa telepono ni Counselor Lixiao. Sinabi niya sa sarili, ibababa mo lang ang tawag ko. Lahat ng student leader na nakakakita sa akin ay yumuyuko at bumabati ng may lubos na paggalang. At ikaw? May kaunting pera ka lang, yun lang. Hayaan na nga. Urgent ang proyektong ito at matagal nang walang progreso. Siguradong may mananagot kay Secretary Kong. Umupo siya at sinabi kay Counselor Lixiao, Miss Li, dahil may kakayahan si Shen Yuan na mag-invest, bakit hindi natin siya imbitahan sa isang hapunan? Sumagot si Counselor Lixiao, sige, papadalhan ko siya ng mensahe sa WeChat ngayon. Sa isang coffee shop, sinabi ni Shen Yuan sa sarili, gustong imbitahan ako sa hapunan. Nasa akin ang upper hand sa negosasyon ngayon. Kailangan kong makuha ang buong kontrol sa investment. Paghintayin muna natin si Ta Zhaojiang ng kaunti. Samantala, si Chen na, pagod at namumula, ay pawisang nakaupo sa kandungan ni Shen Yuan. Tumayo siya, inayos ang kanyang underwear, at sinabi, Shen Yuan, kung busy ka, sige, ayusin mo muna ang mga dapat mong gawin. Pwede tayong maghapunan sa ibang araw. Habang papalayo si Chen na, sinundan siya ng tingin ni Shen Yuan at naisip, talagang inaalagaan ako ni Nana sa lahat ng paraan. Napakabuting babae niya. Biglang tumunog ang telepono ni Shen Yuan. Sinagot niya ito at sinabi, Himin? Sumagot si Fang Minhui, Shen Yuan, anong ginagawa mo? May oras ka bang maglakad-lakad sa track? Ngumiti si Shen Yuan at sinabi, lakad lang. Akala ko nagyaya kang uminom ng malamig na inumin. Nag-alinlangan si Fang Minhui at sinabi, hindi pwede na sa buwan ang dalawa ko. Naisip ni Shen Yuan, kaya pala hindi ako pinuntahan ni Hui Hui nitong nakaraang mga araw. Yun pala ang dahilan. Namula si Fang Minhui at sinabi, pero kung talagang gusto mo, hindi naman imposible. Tumayo si Shen Yuan, kinuha ang kanyang pantalon, at sinabi, mas mahalaga ang kalusugan mo. Huwag mong sinasabi ang ganyang bagay, Hui Hui. Pupuntahan kita sa dorm mo ngayon. Makalipas ang ilang sandali, sa dorm ni Fang Minhui. Biglang tumakbo si Fang Minhui papunta kay Shen Yuan at mahigpit siyang niyakap, idinidiin ang kanyang malambot na dibdib sa kanya. Sinabi ni Shen Yuan, mag-ingat ka sa mga susunod na araw, okay? Hindi ko naman minamadali. Alagaan mo ang sarili mo. Hinalikan ni Fang Minhui ang pisngi ni Shen Yuan at sinabi, Shen Yuan, ang sweet mo, tatanungin kita ano nga ba talaga ang relasyon natin. Habang umabot sa 91 ang affection rating niya kay Shen Yuan, naisip niya, kailangan ko na talagang itanong ito ngayon. Nagawa na namin ang lahat ng ginagawa ng magkasintahan.
Anong babae ang ayaw ng malinaw na relasyon? Tinitigan siya ni Shen Yuan at naisip, delikadong tanong ito, pero tumataas palalo ang affection niya sa akin. Talagang gusto niya ako. Ngumiti siya at sinabi, syempre, tayo ay magkasintahan. Napatili si Fang Minhui sa tuwa, talaga. Mahigpit siyang niyakap ni Shen Yuan at sinabing, talaga. Idinikit ni Fang Minhui ang kanyang malambot at maputing pisngi sa kanya at nagtanong, Shen Yuan, ako lang ba ang girlfriend mo? Tumingin si Shen Yuan sa kanya nang nakapikit ang isang mata at sinabi, Yelenan. Naisip niya, hindi naman sila girlfriend. Ang tawag ko sa kanila ay sweetie, baby, babe, darling. Habang nakangising parang kontrabida, sinabi ni Fang Minhui, dahil ang bait-bait mo, bibigyan kita ng espesyal na reward sa loob ng ilang araw. Tumawa si Shen Yuan at sinabi, silly girl. Dadalhin kita sa shopping sa weekend. Gusto mo ba ng kotse o bahay? Nagulat si Fang Minhui, lumaki ang kanyang mga mata habang nauutal, bibibilhan mo ako ng bahay o kotse. Ang mahal naman yan. Ang bag o pampaganda sapat na sa akin. Sinabi ni Shen Yuan, huwag mo akong iniisipan ng matitipid. Pero dahil nasa eskwela ka pa, hindi mo pa naman kakailanganin ng kotse. Kaya bahay muna ang bilhin natin, tapos kapag kailangan mo na ng kotse, bibilhan din kita. Okay ba yon? Habang nakayakap kay Shen Yuan, tumango si Fang Minhui at sinabi, Yelenan. Susundin kita. Sinabi ni Shen Yuan, gabi na. Ihahatid na kita pabalik sa dorm mo. Magpahinga ka ng mabuti habang nasa dalaw ka. Habang naglalakad, naisip niya, bukas, kailangan kong pumunta sa Kingzhu Lake para kunin ang bahay. Makalipas ang ilang sandali, sa isang stoplight. Huminto si Shen Yuan at kinuha ang kanyang telepono. Sa isang video call, sinabi ni Liu Menglu, payatot, gising ka na. Punta ka sa Hibida kung may oras ka. Habang yumuko siya sa harap ng kamera, ipinapakita ang kanyang matigas na dibdib. Ngumisi si Shen Yuan at sinabi, kailan pa ako naging payat? Ang video mong to, akma ba talaga? Nagtampong sagot ni Liu Menglu, Jenny. Mga manyak lang ang nag-isip na hindi ito akma. Aminin mo, nag-isip ka ng kalaswaan, di ba? Naisip niya, yang tono na yan, hindi niya ako tinatrato bilang ibang tao. He, tingnan natin kung hanggang kailan mo ako kayang tiisin. Biglang lumapit si Zhu Wanting sa kanya at nagsabing, Coach Liu. Lumingon si Liu Menglu at sinabi, Miss Zhu, nandito ka na pala. Nagtanong si Zhu Wanting, ano nang ikinasasaya mo ng ganito kaaga sa umaga? Sumagot si Liu Menglu, wala lang. Nakikipag-chat lang sa isang kaibigan. Nakakatawa lang. Habang naupo sila, sinabi ni Zhu Wanting, sige na, sabihin mo. May oras pa tayo bago magsimula ang klase. Ngumiti si Liu Menglu at sinabing, may kaibigan akong babae na nakahanap ng sugar daddy. Ang galante niya, binilhan siya ng apartment na nagkakahalaga ng 3 milyong yuan. Nanlaki ang mata ni Zhu Wanting, pinagpawisan siya at napasigaw sa gulat, 3 milyon.
Ganoon lang. Siguradong nasa 10 o higit pang milyon ang yaman niya. Napabuntong hininga si Liu Menglu at sinabi, naiinggit talaga ako. Sa isip ni Zhu Wanting, inilarawan niya ang isang mayamang matandang lalaking panot na may hawak na tabako at gintong credit card, kaya nagtanong siya, kung ganyan siya kayaman, siguradong matanda na siya, di ba? Pagkatapos ay naisip niya, kahit matanda siya, sulit pa rin. Si Hao Jun, yang kuripot na yon, gusto lang akong matulog pero ayaw gumastos kahit isang sentimo. Panahon ng humanap ng mas mabuting lalaki. Umiling si Liu Menglu at sinabi, hindi, nasa maagang 20s pa lang siya. Mas bata pa nga siya kaysa sa kaibigan ko. Nanlaki ang mata ni Zhu Wanting at nagtanong, kung ganoon paano siya tumingin. Pangit sigurado, di ba? Tumawa si Liu Menglu at sinabing gwapo siya at matangkad pa. Sinabi ni Zhu Wanting, Coach Liu, siguradong napakaganda ng kaibigan mo para mahuli ang isang lalaking kagaya niya. Naisip ni Liu Menglu si Chen na, habang magkatabi silang nagpapakita ng kanilang seksing katawan, at sinabi, magkasing ganda lang kami. Magkaiba lang ng lakas ng dating. Tumango si Zhu Wanting at sinabi, kung kasing ganda mo siya, hindi na nakapagtataka kung bakit baliw na baliw ang lalaki sa kanya. Biglang nagpadala ng mensahe si Shen Yuan sa WeChat, itigil na ang chismisan. Papunta na ako sa Qingzhou Lake para kunin ang bahay. Mabilis na sumagot si Liu Menglu, mag-isa ka lang. Gusto mong samahan ka ng cute mong little sis. Sumagot si Shen Yuan, mag-isa lang ako. Pero kung libre ka, sumama ka na rin. Ngumiti si Liu Menglu at nagtype, kung ganoon, dapat sunduin mo ako. Nasa Hirim ako ngayon. Pinadala ko na ang location ko, hintayin kita na mula si Liu Menglu habang binabasa ang mga mensahe ni Shen Yuan. Napansin ito ni Zhu Wanting at nagtanong, Coach Liu, anong meron? Mas masaya ka pa ngayon kaysa kanina. Tumayo si Liu Menglu at sinabi, pasensya na, Miss Zhu. Kailangan kong lumiban sa session natin ngayon. I refund ko ang personal training fee mo ng double. Dahil yung sugar daddy na binanggit ko, pupunta siya sa Qingzhou Lake para kunin ang bahay at inimbitahan niya akong sumama. Pasensya na. Napanganga si Zhu Wanting habang iniisip niya sina Chen Na at Liu Menglu na magkasama sa misteryosong mayamang lalaki. Naisip niya, Qingzhou Lake. Isa yon sa 10 pinakamahal na residential areas, sikat na lugar ng mga mayayaman. Sandali lang. Hindi ba dapat sa kaibigan niya yung sugar daddy? Bakit siya ang kasama nito para kunin ang susi? Gets ko na. Kaya pala siya si Coach Liu. Walang awa. Inagaw ang lalaki ng matalik niyang kaibigan. Pero, kung ako rin ang nasa posisyon niya, baka hindi rin ako magdalawang isip. Tinawag siya ng fitness coach na si Han Lihai, Menglu, saan ka pupunta? May klase ka pa mamaya. Hindi siya pinansin ni Liu Menglu at dumaan lang na hindi nagsasalita. 10 minuto ang lumipas.
Nakatayo sina Han Lihai at Zhu Wanting sa tabi ng bintana, pinapanood si Liu Menglu habang nakatayo ito sa harap ng kotseng kakarating lang. Napabulong si Han Lihai sa hindi makapaniwala, nagmamaneho ng E9 at nakuha pa si Menglu. Ni yung lalaking may guwagon, hindi niya nagawa yun nung nakaraan. Natawa si Zhu Wanting at sinabing, huwag kang magpapaloko sa kotse. Binilhan niya ng bahay na nagkakahalaga ng 3 milyong yuan ang girlfriend niya nang hindi man lang nagdalawang isip. Nagulat si Han Lihai. 3 milyon? Ilang taon ko kayang pagtrabahuhan yon? Nakasimangot si Zhu Wanting at mas tinutukan ang lalaki sa loob ng kotse. Biglang lumaki ang kanyang mata sa gulat. Sandali lang parang pamilyar ang lalaking to. Bumukas ang pinto ng kotse at lumabas si Shen Yuan. Nanlaki ang mata ni Zhu Wanting, pinagpawisan siya at natulala, si Shen Yuan. Nanginig siya sa pagkabigla, bumagsak ang kanyang panga habang nauutal, totoo bang si Shen Yuan yan? Mabilis na naglaro ang kanyang isip, ang matangkad, mayaman, at gwapong lalaki na sinasabi ni Coach Liu si Shen Yuan pala. Ang ex-boyfriend ko, multimilyonaryo na ngayon? At ako iniwan ko lang siya 2 linggo ang nakalipas. Dumaan ang malamig na pakiramdam sa kanyang katawan, at nanatili siyang nakatayo, tila natulala sa kanyang pagkakamali. At dito na nagtatapos ang video natin ngayon. Maraming salamat sa panonood, sobrang na-appreciate ko kayo lahat. Kung nagustuhan nyo ang content, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para hindi nyo ma-miss ang susunod na mga videos. May gusto kayong sabihin o may tanong? Mag-comment lang sa baba, gusto kong marinig ang opinion nyo. Hanggang sa susunod, mga kagoto. Stay awesome, stay curious, at kita-kits sa next video.